Oh. Hindi pa kasi ako tinatawag mga guys, kaya dito ako sa Hi, good morning po mga guys. Ayan, papunta ako ngayon ng Kupat Kulim ng uh, center at ako'y may appointment. Magandang buhay po sa atin lahat at magandang umaga. Good morning everyone. Ayan. Habang papunta po ako sa center ay magbibideo ako para i-upload ko mamaya sa YouTube. Ngayon po ay tres ng <clears throat> September. September three, Ber months. At yan, ipakita ko po sa inyo ang aking dinadaanan habang ako papunta sa center. Yan mga guys. Yan ang kwan dito. Maaga pa, kailangan kumilos ka na para makapunta sa appointment. Ay, sigurado namang bukas na yon pag ako'y pagdating ko doon. Iniwan ko si Lolo kasi pinagpaalam ko kahapon sa mga anak na kung pwede kong isama, huwag daw at maaga pa. Kaya yun, sigurado magsisisigaw yun. Tulog pa naman si Lola. Yan mga guys, samahan niyo ako at pakisubscribe na rin ang YouTube channel ko, Junskie Mix Vlog. Like and share mga guys. Ito ang kwan. At ako'y uh, last day na bukas. Last day na po ako bukas mga guys. Ako ay may trabahong panibago ulit, panibagong pakikisama. Ayan. Samahan niyo ako sa aking pakikipagsapalaran dito sa Israel hanggang sa ako'y umuwi. Makikita niyo ang aking mga ginagawa dito, mga nilalakaran ko ng magagandang place. Ibinabahagi ko lang sa inyo ang aking karanasan dito sa Israel. Maging sa Pilipinas, pag uwi ko mga guys, nagbablog din ako about sa aking mga apo, sa mga gawain ko doon. Madami, madami kong i-vlog doon mga guys. Napakadami. Paghatid ng sa school ng aking mga apo at makikita ninyo sila. Dito ako, tatawid dito ako. Ayan. Tawian to mga guys eh. Ayan. Diba? Nakikita nyo? Nakikita nyo naman na aking dinadaanan mga guys. Ayan. Oh, mga busy, puro busy na ulo ngayon mga people, mga person. Hmm.
Wala kasing moadon ngayon sina Lolo. Martes. Bukas may moadon sila. At last day ko naman. Bukas ng hapon ay aalis na ako alas kwatro. Sa gabi, nandun ako, doon ako matutulog sa panibago kong trabaho. Yan. Diba? Ay, ang susi. Tara ito. Kala ko nalimutan ko yung susi ko. Yan. Malapit na dito ang airport. Kaya lang doon sa aking trabahong lilipatan, medyo mapapalayo ako. Pero Tel Aviv pa rin yun. Oh, dami mga ibon, oh. Dami mga ibon. <coughs> Oh. <laughs> Ayan, oh. Puro busy lahat ng mga tao dito mga guys. Dito ako dadaan sa sa gitna. Ayan. Daanan ng bike lanes. Minsan naibalag ko na rin to. Itong place na to, kaming dalawa ni Lolo. Kaya lang, ang pang ko, dala-dala ko siya. Malikot. Papunta din ko doon kami sa mall. Medyo malayo-layo din yun. Eh, di malalaman yan sa kwan ko. four minutes na eh, oh. Malalaman yan dito sa sa video ko. Kasi may oras naman to. one thirty-seven pala, Tel Aviv. Mainit na dito, oh. Mainit na. Doon kaya ako sa kabila lilipat. Oh, init. Grabe. Mainit siya. Ayan. Dito. Mainit. Sa piling mo. Ayan, oh. Ang gaganda ang mga kwan, forest, kwan talaga. Nature na nature ang dating dito mga guys. Daming mga punong kahoy, daming mga ibon na humuhuni.
Oh, yung bike lanes, napakalinis. Lalaki ng punong kahoy. Sa, sa gitna may mga bulaklak. Ayan oh. Ang ganda dito talaga dito mag-jogging sa umaga. Di ba? Si Lolo, pinapakain ko, pinapainom ko ng gatas, ayaw. Ay malasot. Ayaw siyang uminom, masama daw pakiramdam niya. Ay wala akong magagawa. Hindi ko siya mapipilit. Pag ayaw, ayaw. Kahapon di rin nag-dinner yun ba? Ba't kaya? Hindi rin nakapag-dinner siya. Ay. Ayaw siyang mag-dinner. Aba, hindi ko na. Ano, bago naman ako umalis, inalok ko siya. Oh, nagtanong ko sa kanya kung gutom siya. Ah, sumdabar. Ibig sabihin, ayaw niya. Ayaw kahit ano, sumdabar. Wala akong magagawa. Ito magandang pick up, oh. Ayan, oh, taas. Taas siya. Pick up. Ayan, oh. Hmm. Forward. Ah, ganito siguro nabili ni, ni Rinrin yan, oh. Ganyan, oh. Pick up. Kargahan ng abono. Makarga daw yan, eh. Sabi niya. Oh, bukas na naman dito ang restaurant. Sana nga bukas yung kwan doon, yung bags. Para at least makabili ako ng kwat, maipaayos ko rin to aking GoPro. Kung hindi, mamaya pagbalik ko, babalik ulit kami ni Lolo. Dito dadalhin ko siya. Para mailistubib ko siya. Maiikot ko siya kasi yun ang gusto ng matanda. Pero kung sana isama ko siya ngayon, maganda. Kaya lang napakaaga. Yun ang ayaw ng mga anak. Maaga. Sarado pa dito mga tindahan. Pero sure ko magbubukas to mga alas diyes, alas nuwebe, ganyan. Kaya lang, ayun nga. Ito yung ganyang service, oh. May matataas pala talaga nitong service nito mga sirot yung to, ano to, Bontor. Ayun, oh. Yung nakargahan ng matatanda. Papuntang mga doon, yun, oh. Hmm. Ito Lola, Boker Tov.
Eight minutes na. Mabilis ang paglalakad ko kasi solo lang ako eh. Mabilis. Pag may tulak-tulak ka, siyempre may pahinga. Diba? Makukuha siguro ito ng ten minutes. Ang oras ngayon mga guys ay seven twenty. Yan o, seven twenty. Sa aking G-Shock. Dito ako dadaan sa kalinyanan ng kuwan. Ang dadaan ako. Ito. Ayan. Diba? Uh, ay, kuno. Spinach oh. Gapang lang siya eh. Ang laking spinach. Sigaw siguro si Lolo. Hindi ko na sinabi ako pupunta sa Kupat ko eh. Sumama pa. Ayaw ng anak na isama. Tsaka hindi masyado nakatulog yung matanda na yon kagabi. Hindi talaga. Hindi siya nakatulog. Masama ang pakiramdam ni Lolo. Wala naman akong magagawa. Kung ayaw niyang kumain, hindi ko pinipilit. Kung ano lang gusto niya, yun ang sundin. Diba? Ba? Na, malapit na ako. Mga three minutes na lang. Naando na ako. Dapat doon pala ako sa kuwan ito. Malabo. Pagkuhan sa araw. Sa lubong sa araw, against the earth. Sabi nga nila. <laughs> Ang dami ko natututunan eh. May against the earth, against the light. Oh, home passion, storage, architects, armula. Hmm.
Ah, tindahan pala ito ng mga kotse mga guys, oh. Yan oh, Hyundai. Oh. Ang ganda oh. Gara. Diba? Gara na siya. Yun, sa building na yung mataas, yun ang kuwan, yun. Diba? Toda. Toda. Yan. Ang gara dito ng daan, oh. Malinis. Yan oh, twelve minutes na. Oh, kaya nga ng fifteen minutes. Yun ang pupuntahan ko, yun. Yung mataas na building na yun. May nakakuha na green sa taas. Ibig sabihin, Clalit, sign ng Clalit Center. <clears throat> Sorry. <clears throat> May minsan may, kaya ako napapadigim ng ganun, eh may, minsan parang may bara sa aking kuwan. Ah, Ramat Gan three or Yehuda or Yehuda eighty-four seventy-eight Sheba Hospitalization Center. Ito pala mga autobus number ng mga bus na sasakyan. Hmm. Ibig sabihin twelve minutes, thirteen minutes ay balikan ay twenty-six minutes. Pwede na. Hmm. Pwede na. Hmm. Diba? Ang oras ngayon dito ay seven thirty. Yun, ang eroplano. Diba, mga guys, halos araw-araw dito ganyan. Eroplano. Dagundong ng eroplano. Ba't kaya heavy traffic dito? No? Traffic. Kaya, ay ang haba. Haba ng traffic oh. Ang haba ng traffic. Ang dami oh, haba oh. Ba't kaya yan? Haba ng traffic. Dun pa sa una, no? Dito na ako mga guys. Mamaya, i-update ko kayo pagbalik ko. At yan mga guys. Pauwi na ako. Hmm.
Ayan, nakapa ko na rin ako pero sarado pa yung aking kukuha ng nakakikuha na ako ng prescription, kaya lang sarado pa yung pharmacy. Babalik pa ulit ako. Ngayon dadalhin ko si Lolo kasi alas nuwebe pa daw ang ang bukas, ang open dinis ng pharmacy. So uwi muna ako tapos dadalhin ko dito si Lolo kahit kainitan. Samahan niyo ako pa uwi mga guys. Doon na lang ako mag-outro. Sarado pa rin yung pandini. Ba yun? Yung bags sarado pa rin. Kaya ah, kaya ako'y pauwi na. Hindi ko naman maiintay yung pag-open ng kwan din eh, kasi tanghali na. Si Lolo siguradong o na yon, gising na. Oh, anong oras pa ang bukasan din ng mga grocery, ng mga pharmacy. Sure, tanghali na yan. Yan oh, wala pa. Wala pa yung bags. Pero itong mga karate, open na. Pero hindi ko na maiintay mga guys. Hmm. Last week sigurado ang bukas niyan. Hmm. Pauwi na ako. Samahan niyo ako mga guys. Tapos mamaya, babalik kami ni Lolo para iikot siya. Ah, nakapamili, ah, nakapamili din ako ng Colgate, dalawang Colgate, tapos toothbrush, sab tapos sabon, Dove, bareta, para panggamit ko. Bukas aalis na ako din eh. Sa aking kuwan, pasimula panimulang trabaho ulit. Kaya ayan, samahan niyo ako mga guys sa aking pakikipagsapalaran dito sa aking trabaho sa Israel. <laughs> Kahit pasilip-silip lang baga. At pakisubscribe na rin ang aking YouTube channel, Junskie Mix Vlog. Kasi yung mga uh, kuwan ko sa sa Pilipinas ay mixing. May tubigan, may mga bata, may paghahatid sa school. Tapos paayos ko tong aking GoPro mamaya. Pauwi na ako mga guys. Ayan. Ang init, grabe. Ito da, ang init ngayon.
Ang init. Di bale, laban naman si Lolo sa init. Sure yun. Hmm, yan oh. Ang ganda dito talaga mga guys oh. Hmm. At yun ang aking, ay hindi pala kita eh. Yung building. Babalik na naman ulit kami mamaya ni Lolo dito. Doon sa Supersal. Kasi doon ang pharmacy. Nakukuhaan ko ng gamot. Kailangan makakuha ko ng gamot kasi hanggang ko na lang ito, hanggang ngayong September na lang. Kanina, na-question pa ako ng doktor kung nakabayad ako sa aking medical insurance. Sabi ko, nakabayad na yung amo ko. He paid already. Na-check naman niya, okay naman. Kaya yun, binigyan din ako ng prescription para sa medicine. Sa aking maintenance. Hindi pa nga ako nakakaalmusal. Wala, ten minutes, mga thirteen minutes tong lakad ko. Nung oras, anong ilang minuto na, apat na minuto na. Ah, dito ako. Tada. Dito, Hyundai mga guys. Oh, Hyundai. Oh. Hyundai. Yung dinaanan ko kanina. Yun, doon pa sa dulo tayo. Ako pupunta doon sa dulo ng building na puti na yun. Oh, malapit din naman. Kaya lang fifteen minutes ang lalakarin. Pwede ko siguro isakay si Lolo ano, sa autobus, sa bus. <laughs> May kuha naman siya. May ano ba siya? May uh, may uh, kuha sa bus, may kartis, card. Kaya lang, mahirap magsakay.
Mahirap magsakay sa ng wheelchair. Mas, mas mabuti pang lakad para at least naman ay ma-exercise. Di bale ng dalawang balik basta naka-exercise. Ano yan mga guys? Comment lang kayo kung ano yun. Parang pan eh. Kutong. Sabyunin. Pala yun. Kaya lang doon ko dadaan sa kabila mamaya si Lolo. Kasi din may dadaanan na kung ano, mataas. Hmm, yan oh. Nandun na mga building mga guys oh. Oh. Dito na kaya ako dumaan. Hmm. Yan oh. Maganda din dito ang kuha sa cellphone. Malinaw. Pero ibang-iba ang lapad ng sakop sa GoPro. Ibang-iba sa GoPro. Sana nga maayos. Para at least eh magamit ko yung GoPro ko. Yeah. May ginagawa dito. Ano? Boker to. Ah. Dito ang tatawid ko. Dito da. Dito, malilom-lilom. Oh. Ah. Sana tulog pa si Lolo. <laughs> At sure ko yun, sigurado. Sigaw yun. Nandun naman si Lola. At saka may may ko naman ako sa mga anak. Kung isasama ko o hindi. San, buti nga naiwan ko eh. Kung hindi, di matagal kami standby doon. <laughs> Sigurado, gugutom yun. Buti nga bago ko dalhin mamaya eh nakaalmulas, nakaalmusal na siya. Di ba?
Hmm. Ito rin yung dinaanan ko kanina mga guys. Ayun o. At doon na lang ako sa dulo mag-outro para kahit paano eh. Ilang kanina? thirteen, thirteen minutes. Plus ngayon eh mga ten. O di twenty-three minutes din. Yung kuwan ko. Saktuhin ko lang ten. ten minutes para at least eh mahaba-haba. Ganda ng mga bulaklak oh. Mamaya mga guys, abangan yung kuwan ko sa upload sa GoPro ko pag nagamit ko. Mag-iikot kami dun ni Lolo. Maganda yun, talagang sakop lahat. At yan mga guys, mag-outro muna ako. Maraming salamat po sa pagsama sa akin at sana panoorin nyo itong aking video. Magandang buhay po sa ating lahat. Ay paki-subscribe na rin po ang aking YouTube channel, Jo- Junskie Mix Vlog. Like and subscribe mga guys. Magandang buhay. See you next vlog.